Is mga katropa, magandang umaga po. Laban lang tayo sa buhay, no? Kahit mahirap, no? Yung magandang umaga dyan, no? Sa mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral, hindi rason na uh, hindi rason na hindi ka asinso or hindi ka aangat sa buhay pag wala kang pinag-aralan. So diskarte lang mga katropa peps, no? Laban lang, laban, no? So diskarte, no? Para mabuhay at makaahon sa hirap, no? Kasi marami ding uh, nakapagtapos ng pag-aaral na hindi rin umasinso. At uh, marami din na uh, hindi nakapagtapos ng pag-aaral na umasinso yung buhay kasi madiskarte nga. Kaya nga sa uh, pamumuhay natin dito sa mundong ibabaw, no? Nakadepende sa atin yan kung paano tayo lumaban, no? Kaya uh, laban sa buhay, no? Para umasinso at para sa pamilya. At importante, respeto sa kapwa. At uh, hindi mawala ng ano, hindi mawala ng pag-asa mga katropa peps, no? Hindi mawala ng pag-asa uh, kung at hindi titigil, no, hangga't hindi naabot yung uh, yung pangarap natin sa buhay, no? So kailangan kayod, kayod, no, hanggang maabot yung pangarap natin. At yung sikreto diyan na uh, wag susuko, hindi po susuko, pagpatuloy ang laban. Ah? Yun lang eh. At naman, at sa mga uh, kaibigan natin diyan, no? Uh, dapat ano, dapat uh, pag may pera tayo, hindi hindi ko nagkaroon tayo ng pera, uh, iwawaldas din natin. Kailangan nating tipirin, no? Kailangan marunong tayo din mag-budget, no? Uh, dapat mayroon tayong maitabi sa ating pinagpaguran. Uh, yan lang yung mga sikreto mga katropa peps. Para hindi ano, hindi hindi tayo uh, hindi ka ano, hindi tayo gagapang, no? O pag oras na pangailangan natin, hindi tayo mag kung saan-saan pa tayo mapunta. Uh, pero pag mayroong tinabi tayo sa ating uh, pinagpaguran, uh, uh, may pag abot oras ng kagipitan, mayroon tayong mga ma makukuha, no, or magay magagamit. Uh, at darating din ang panahon na pag marami ka ng ipon, no, makapagpatayo ka na rin ng sarili mong negosyo, no? At yung taong nagda-down sa iyo, hayaan mo yan sila kasi Hanggang ano lang yan sila, hanggang marites lang yan sila. Uh, kung nagpo-focus sila sa pagpamarites, no, focus focus din tayo sa pag uh, uh, hanap buhay, no? At uh, hindi nila namalayan na umangat ka lang, umangat ka na pala sila, uh, nandun pa rin sa baba, nagmamarites pa rin, ganun pa rin kasi nakapokus lang sila sa pagmamarites. Pero tayo, no, kailangan nating uh, ipagpatuloy ang laban, ipagpatuloy yung mga pangarap natin, no? Focus din tayo sa pag uh, uh, hanap buhay, no? Hayaan mo yung mga taong nagda-down sa iyo, no? Hayaan natin yung mga taong nagda-down sa atin, no? At balang araw, uh, magsisisi sila, no? Kung bakit uh, <laughs> nagmamarites sila. Uh, nagsisisi sila, uh, uh, hindi sila nag ano, hindi sila nagpatuloy sa kanilang uh, laban, no? Uh, hindi sila nagpatuloy, no, sa pagmamarites. <laughs> Uh, tayo, patuloy lang tayo sa pag pagtatrabaho, mag-iipon, focus sa uh, uh, pangarap natin na magkaroon ng negosyo, sariling negosyo, no? 'Yon lang. No? Yung mga taong nagda-down sa'yo, balang araw, down pa rin sila. Uh, <laughs> Ikaw na uh, inaangat ka na ng Panginoon, no? So, yun lang, no? Uh, focus sa pangarap, and then uh, prayer, uh, huwag mawala ng pag-asa, no? Huwag masyadong magarbo. Yun lang, uh, manatiling uh, patuloy na manatili sa simpleng buhay. Uh, yun lang mga tropa peps. At uh, sana po ay nagustuhan po ninyo yung uh, videos ko ngayon na ginawa, na kailangan natin, ilagay natin sa ating isipan na tayo'y magpatuloy sa ating laban kahit gaano man yan kahirap para sa ating mga pangarap, and hindi mawala ng pag-asa. God bless.